Yay! <laughs> Malapit na yung Christmas party namin! Kaya ang gagawin ko, magbabalot ako ng regalo pang exchange gift namin. <laughs>
Ate Bebang, sino yung bibigyan mo po ng regalo?
Hulaan mo, Mateo, kung sino yung nabunot ko, siya ay laging gutom at mahilig kumain. <laughs>
Ay, kilala ko po yan sa Ate Prencess po.
Tama! Kaya maraming pagkain na ireregalo kay Princess. Tingnan mo ho! Puro mga chichirya! <laughs>
Wow, Ate Bebang, ang dami. Pwede po ako kumuha ng isa?
Sige! Mamili ka na ng gusto mo, Mateo!
Yo! Ito, Ate Bebang, gusto ko to.
<laughs> Sige, Mateo! Kunin mo na yan! <laughs>
Salamat, Ate Bebang. Pwede ko na po ito kainin?
Okay! <laughs>
Sarap!
Diyan ka lang, Mateo, ha! Babalutin ko tong regalo ko para kay Princess!
Okay po, Ate Bebang.
Ayan! Sisimulan ko na yung pagbabalot ng regalo para kay Princess! Siguradong magugustuhan niya to! <laughs> Eto Christmas wrapper na yung pangbabalot ko! Ang ganda ng kulay! Kulay red! Paskong Pasko na talaga! <laughs> Ilalapag ko na itong Christmas wrapper para mabilis ko siyang mabalot! <laughs> Ididikit ko itong wrapper gamit yung tape para hindi siya malaglag. <laughs>
Ate Bebang, matagal pa ba yan?
Malapit na ito, Mateo! Magantay ka na lang! <laughs> Ayan! Okay na itong pambalot ko ng regalo! <laughs> Kahit pangit yung balot, at least maraming laman sa loob! <laughs> Ilalagay ko na itong maraming chichirya! Sana magkasya! <laughs>
Ate Bebang, kaswerte ni Ate Prencess, madami po siyang regalo.
Kaya nga eh, tignan mo nga oh, parang di siya magkakasya sa box. <laughs>
Ate Bebang, tulungan na kita sa paglagay ng pagkain sa box.
Sige, halika rito, tulungan mo ako. <laughs> Ang daming regalo ni Princess, punong-puno na tong box. <laughs>
Sana, Ate Bebang, may matanggap akong regalo.
Siyempre, Mateo, may matatanggap ka niyan. <laughs> Oo, nabalot ko na nga sa'yo eh.
Talaga po, Ate Bebang?
Ready na sa exchange gift natin.
Yay! May regalo din ako!
Ayan, nailagay natin lahat ng chichirya, Mateo. Isasarado ko na to. <laughs> Ayan! Tapos na! Nabalot ko na yung pag-exchange gift para kay Princess! <laughs>
Ang laki-laki, Ate Bebang, nakakatuwa.
Kaya nga eh, panigurado, hindi ito mabubuhat ni Princess! <laughs>
Ate Bebang, pwede ako po maglagay dun sa ilalim ng Christmas tree?
Ah, sige Mateo, ikaw na maglagay! <laughs>
Yahoo!
Guys, malapit na rin ba yung Christmas party sa inyo? Nakabili na rin ba kayo ng regalo? Mag-comment lang kayo kung sinong regaluhan nyo. Bye-bye! <laughs>